Ang korupsyon ay isa sa pinakamalaking hadlang sa pag-asenso ng Pilipinas dahil sinisira nito ang pundasyon ng ekonomiya, pamahalaan at lipunan. Malaki ang posibilidad na mas mayaman at mas maunlad ang Pilipinas kung hindi laganap ang korupsyon sa gobyerno. Kung walang korupsyon, mas maraming pera ang mapupunta sa mahahalagang proyekto tulad ng edukasyon, imprastruktura at serbisyong pangkalusugan. Ang mga negosyante, lalo na ang dayuhang mamumuhunan, ay mas magiging tiwala sa pagnenegosyo sa Pilipinas kung alam nilang hindi sila mahaharap sa red tape at magbibigay ng padulas. Dahil mas maraming negosyo at proyekto, mas maraming trabaho ang malilikha na magpapababa sa kahirapan. Ang wastong paggamit ng yaman ng bansa tulad ng likas na yaman at buwis ay magpapalakas sa ekonomiya at makakatulong sa pag-angat ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Kung may pananagutan at tapat ang mga namumuno, mas magiging epektibo ang gobyerno sa paglutas ng mga problema ng bansa. Sa madaling salita, kung walang korupsyon, malaki ang potensyal ng Pilipinas na maging isang maunlad na bansa dahil mayaman ito sa likas na yaman at may masisipag na mamamayan. Ang tunay na hamon ay kung paano mapupuksa ang korupsyon at mapanatili ang mabuting pamamahala. Ang pagpuksa sa korupsyon sa Pilipinas ay isang mahirap pero hindi imposibleng gawain. Kailangan ng sama-samang aksyon mula sa gobyerno, pribadong sektor at mamamayan. Dapat higpitan ang mga parusa sa mga opisyal ng gobyerno at pribadong sektor na sangkot sa korupsyon, tulad ng mas mahabang sentensya at mas malaking multa. Kadalasan, matagal ang proseso ng hustisya sa bansa. Kailangang pabilisin ang pagresolba sa mga kaso ng korupsyon upang maging mas epektibo ang batas. Maraming takot magsiwalat ng katiwalian dahil sa banta sa kanilang seguridad. Dapat may sapat na proteksyon para sa mga naglalantad ng anomalya. Dapat gawing accessible sa publiko ang impormasyon tungkol sa budget, proyekto at gastusin ng gobyerno upang madaling makita kung may anomalya. Ang paggamit ng teknolohiya sa mga transaksyon ng gobyerno, example, online processing ng permits at documents, ay makakatulong upang mabawasan ang red tape at ang posibilidad ng panunuhol. Dapat regular na sinusuri kung ang yaman ng isang opisyal ay tumutugma sa kanyang sahod at pinagkakakitaan. Kung hindi ito makatwiran, dapat agad itong imbestigahan. Ang promosyon at pananatili sa pwesto ng mga opisyal ay dapat nakabatay sa kanilang performance at hindi sa padrino system. Dapat ituro sa mga kabataan ang kahalagahan ng pagiging tapat at kung paano lumaban sa katiwalian. Ang mga mamamayan ay dapat turuan kung paano kilalanin at labanan ang korupsyon sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kailangang ipatupad ang batas.